Mga kapatid, sa panahon ngayon, napakaraming pangangailangan sa paligid natin, pamilya, kaibigan, simbahan, at maging mga estranghero. Pero ang tanong, paano ba nagbibigay ang isang taong may pusong makadiyos? Sabi sa Second Corinto nine seven, ang bawat isa ay dapat magbigay ayon sa pinasya ng kaniyang puso, hindi mabigat sa loob o napipilitan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Mga kapatid, hindi nakatingin ang Diyos sa laki ng halaga na binibigay natin. Nakatingin siya sa puso. Maaaring maliit lang, pero kung mula sa pagmamahal, mula sa pasasalamat, at mula sa pananampalataya, mahalaga ito sa Diyos. Tandaan din natin ang sabi ni Jesus sa Lucas six thirty-eight, "Magbigay kayo at kayo'y bibigyan, siksik, liglig at umaapaw ang ibibigay sa inyo." Hindi dahil binayaran natin ang pagpapala, kundi dahil ang puso na handang magbigay ay puso ring handang tumanggap ng biyaya mula sa Diyos. Mga kapatid, ang tunay na pagbibigay ay hindi paghihiwalay sa pera, kundi pagbabahagi ng pag-ibig. Pagbabahagi ng pagtitiwala na ang Diyos ang ating tagapagkaloob. At huwag nating kalimutan ang kwento ng balong babaeng mahirap sa Marcos one forty-one forty-four. Wala siyang yaman, wala siyang titulo, wala siyang maipagmamalaki, pero ibinigay niya ang lahat ng meron siya. Kaya sinabi ni Jesus, mas marami pa ang naibigay niya kaysa sa lahat. Kapatid, hindi kailanman nauubos ang taong nagbibigay, dahil ang Diyos mismo ang nagtatabon sa kanyang pangangailangan. Kaya ngayong araw anyayahan kitang magkaroon ng puso ng pagbibigay, hindi dahil obligasyon, kundi dahil pagmamahal. Pagbibigay na may galak. Pagbibigay na may pananampalataya. Pagbibigay na may pusong tulad ni Kristo.